Ikaw ba ay binaliwala na ng mahal mo, boyfriend o girlfriend mo, at talagang wala na siyang pakialam sa'yo, at hindi ka na niya iniisip dahil hindi ka na niya pinapansin at hindi ka na kinukontak ng partner mo? Ngayon, may ituturo ako sa inyo na ritual para bawat minuto pakakaisipin ka niya kahit hindi kayo okay na dalawa ng partner mo. At isa itong paraan para maging okay ang relasyon ninyong dalawa. At pakakaisipin ka niya sa lahat ng oras, bawat minuto, ikaw palagi ang magiging laman ng isip niya. Basta gawin itong ritual sa mabuti at hilingin ng buong puso. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang ay pumunta ka sa tahimik na lugar. Pwede mo rin itong gawin sa loob ng kwarto mo o kahit saan, basta tahimik po na walang makakaalam at makakakita sa kahit na anumang ritual na iyong gagawin. At umupo ka saglit, ipikit ang mga mata mo, pakaisipin mo siya ng mabuti at sambitin mo lamang ang pangalan at apelyido niya ng eleven times. Wala na po kayong kailangan pang ibulong, basta sambitin mo lamang ang pangalan at apelyido niya ng eleven times. At dapat alam mo rin ang tunay na pangalan ng target, nang sa ganon mapadali po ang talab nito. Basta paglaanan mo lamang ito ng ilang minuto. At gawin itong ritual isang beses sa isang araw at gawin ito hanggang kailan mo gusto. At paniguradong bawat minuto pakakaisipin ka ng mahal mo, malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa. At pwede ka rin gumawa pa ng iba't ibang ritual na binahagi ko. Kahit ilan pa ang ritual ang gusto mong gawin na pagsabayin sa isang araw ay wala pong problema as long as one hundred percent ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.